Dito lang naman daw sa Quezon City. Yun ang sabi. Pero dinilit niya po yung kanyang comments. Oo. Kasi baka natatakot na makikita ng iba <laughs> na kasi daw may nananakot. Nako, wala pong ganon. Hindi po tayo pwedeng takutin kasi hindi naman po sila nananakot. <laughs> Huwag po tayong matakot kasi gawa-gawa lang po nila yon. Kahit po ako sabihin na huminto, ganon, ganon. Nako, nasa atin po, nasa akin po. Kasi yung iba kasi, nananakot lang sila sa kanyang mga salita. Hindi naman po, wala naman pong ginagawa tayo na masama. Mga opinion lang naman din natin yun, mga sinasabi natin. Ganon din naman sila yung ibang nagba-vlog. Opinion lang din nila yun. Dahil hindi rin naman din kasi nila nakikita yung mga binabalita. Sino ba dyan ang mga reporter sa showbiz? Nakasunod ba rin ba sila? Bakit ang alam din natin na totoo yung mga sinasabi nila? O, bakit kasama ba, sabihin nga nila, kasama ba nila sa bahay yung mga nagbabalita, yung mga lalo na sa mga artista? Hindi rin naman nila alam yun eh. Tapos hindi nga sila dinakip eh. O, bakit tayo? <laughs> Sa atin din, ganun din naman tayo. Wala naman tayong ginawa, wala po tayong pinatay, di ba? Palangga, ganun din naman sa Twitter. Tingnan nyo po sa Twitter. Pinapahinto na nga yung mga fans doon, ang AlDub Nation sa Twitter. Wala pong pagpapahinto. Tuloy-tuloy pa rin. Huwag po kayong mag-alala. Mga palangga, tuloy-tuloy pa rin ang laban doon sa ano, sa Twitter. Nagtitweets pa rin. X na ngayon. Binago na. 'Di ba kung sino diyan ang may Twitter. So, tuloy-tuloy pa rin naman ang dutdutan. Noon pa naman yun na sinasabi, eh hindi nga mapipigilan yung mga fans. Tuloy-tuloy pa rin. 'Di ba? So, ngayon, nanahimik. Nanahimik dahil wala pa nga rin si Menggay. Oh, 'di ba? So may nag-comments, no? May nag-comments po sa ating vlog na nakita daw niya, no? Nakita daw niya si Conggie nandito lang sa Quezon City sa kanyang distrito. Oh. Tapos, mahaba po yung sinasabi niya. Sino diyan ang nakakabasa? Pero noong pagbalik ko, babasahin ko ulit. Siyempre, mayroon na namang bagong nagko-comments. Huwag po kayong mag-alala dahil lahat po sa nagko-comments ay nababasa ko talaga. Thank you so much. So, mag-comments lang din kayo. Kasi, syempre po, no, isi-share din natin, no, sa inyo. Tapos, ayan, nandito lang naman daw sa QC, sa District 1, dahil District 1 po siya.
At saka alam nyo po, mga palangga, nandito lang daw. Oh, nakita daw niya. Pero, mahaba po yung sinasabi niya, dinilit po niya. So baka natakot naman siya. <laughs> Huwag po kayong matakot, sus ko. Wala naman tayong ginawa, wala po tayong pinatay. Yun ngang <laughs> mamatay tao, hindi na nga natatakot tayo pa kaya wala naman tayong ginawa, di ba? Wala tayong kasalanan. Alam mo, ang YouTube, lahat ng social media, libre po yan hanggang gusto mo, hanggang mayroon kang wifi, mayroon kang perang pinapanload. Ganun yun. Huwag po kayong mag-alala, mga palangga. Huwag po tayong mag-alala, huwag po tayong matakot. So, ayan, mga palangga. O, nahimik sila. Dahil hindi pa rin natapos yung <laughs> mga sarswela. O, ngayon, tahimik nga dahil hindi pa pumapasok si Menggay. <laughs> Kung ano naman kaya ang istorya. Ay, nako. Naibahawak nila yung alas o tinapos na nga nila, pinapakasal pa nga nili <laughs> ng kalokohan. Tapos, kalokohan lang naman talaga. Sa akin na AlDub Nation, sa mga ganun din sa ibang AlDub Nation, hindi talaga naniwala. Ako hindi rin. Tapos, <laughs> di ba, pinakasal na nila. Ano pa ba <laughs> antayin? Ano pa bang istorya niyan? Paanakin pa nila, manganganak pa, pabuntisin pa nila <laughs> ng kambal, oh. <laughs> Dahil, di ba, ilan ba yung gusto ng anak nila ni Alden at saka ni Maine? 32? Paabutin pa ba nila yon hanggang <laughs> di ba nakakatawa yung mga palangga? Dahil, di ba, ano pa ba ang gagawin nila, di ba? Na, ay nako, pinakasal na nila, in-engage na nila. Kahit noon, kailan ba yan nag-umpisa? Ilang taon na? Tuloy-tuloy, di ba? Parang 2015, 16, 17, 18, and mayroon ng sarswela hanggang ngayon. Di ba? Hawak na nga nila. Ano pa ba ang, ano, di ba, gagawin nila sa susunod? Talagang gusto nilang limasin yung mga fans na AlDub. Sinasabi nga nila, wala na daw AlDub Nation. Eh kasi nga, wala namang proyekto yung dalawa. Pero ang katotohanan, happy naman silang dalawa sa buhay nila mag-asawa. Di ba? Tsaka kasama nila mga anak nila. Naku, paniwalaan natin sa side sa mga Fulkerson, sila po ang nagsasabi ng katotohanan. O, kung maalaala nyo, kailan lang naglabas si Ma'am April ng bata, para yun ata yung panganay na anak eh. Siyempre nakatalikod lang yung bata, mataba. Eh, Parang yun ata ang panganay, maliit pa siya noon. Siyempre ngayon, malaki na siya, nag-aaral na po siya. Huwag po kayong mag-alala, katotohanan po. At ito pa, no, sa nakikita kong survey, sa babasa kong survey, kahit nababasa ko rin sa comments, bumaba talaga ang TVJ, yung AET nila na, ano, na sa survey, baba talaga yung ratings nila. Tumaas ang kay Jalosjos, yung sa Channel 7. Yun po ang nababasa ko. O, kayo din, sa survey ha, sa latest survey. So, kaya nga, kung ano pa ba ang mga gusto nilang palabasin, sige, eh, nandyan naman sila, di ba, mga palangga? Nasa atin po kung manood tayo, kung hindi po kayo manood, nasa atin po. Kasi fans po tayo. Tayo po ang taga-subaybay. Kung naniniwala kayo sa mga sinasabi nila, ay doon po tayo manonood. Kung hindi po kayo naniniwala, siyempre hindi po natin panoorin, di ba? Eh, siyempre, dito tayo sa kung pag-usapan natin ng AlDub, dito tayo sa katotohanan. Di ba, mga palangga? So, wag po kayong mag-alala, mga palangga. Sinasabi ko sa inyo, nako, puro lang po yung kalokohan dahil ang sinusuot talaga ni Maine ay kay Alden. Yung mga rings na sinusuot ni Maine hanggang ngayon, kay Alden po yan. Lahat po yan ay may mga pictures na sinisave ng AlDub Nation. Nilabas po yan noon ni Maine, tapos ngayon, mga kalukuhan, yun lang, yun pa rin ang sinusuot niya. Bye! Thank you for watching. Bye po!